Buy one take one sila. Bukod dun sa sale, ha, tinan mo ha. Naka-discount na, di ba? 3916. 916 na yon, buy one take one pa. So, ibig sabihin, pag nakabili ka ng isa nito, pwede ka pang kumuha ng isang ganito na libre. Nandito lang yan sa ano, sa Greenhills. Ang dami ko nang kinuha, oh, ayan, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Ang tanong na lang.
May pambayad ka ba?
Yun lang ang tanong. So, baka wala tayong pambayad. Kasi ang lulupit po, tira mo. Pare, ito, Air Force One. From 8,395, 5,800 na lang. So ngayon, ito, binili ko. Pwede pa ako kumuha ng isa pa. Kunwari, ito, kinuha ko to. Ito, libre na to, mga boss. Diba? So, ang dami pa niya, no? Ang dami mga Air Force, Jordan. Lulupit. Nasa may mga pambata naman, available din yung mga pambata nila. Oh. May mga pambabies din. Ito yung mga pambabies nila, oh. So, ikaw, aba, anong kukunin mo? Wala kang mahanap? O, di, hindi na tayo bibili. Ayan, oh. Kaya Kuya Bog, shoutout sa'yo. Yan, teammate ko sa Senate yan, nandito rin, nakita kami. Ay, may mga slippers, oh. Ang laki na ni Mamon, oh. Ano na height mo, par?
6'5 na po.
6'5 na! Kung sa dati, ano lang siya, nakita ko sa mga, anong height mo?
6 lang ata.
6 lang, no? Ngayon, 6'5 na siya. Ito, gaganda, oh. Discounted, tapos buy one, take one pa. Ito, boss, kasama to. Anong price niyan?
2 ringgit. Naka 50% siya.
Ah, kasi naka 50% off siya. So, pag 50% off, hindi nakasama sa buy one, take one.
Bali solo payment siya.
Okay. Sige. Pero still, mga par, naka 50% to. Ang ganda. Ay, lupit to. Jordan. Meron din sila panlarong basketball, oh. 3.6 na lang. Tapos, oh, kung may kayo sa Jordan 1, oh. Meron ding Air Force 1. So, yung mga boss, ang daming po pwedeng pagpilian. So, pwede rin pala sa mga shirts. Kaya sa mga big sizes.
Oo.
Kaya yung mga malalaking tao, ang laki oh. Available pala dito. So, boss, kasama rin ba sa buy one take one to?
Pati damit.
Pati damit, pati apparel. Meron din pala silang ano, jogging pants.
<laughs>
Ganda, no?
Oo.
Kaso walang size eh, puro double XL eh. Air Jordan. Air Jordan.
Ano?
Ang dami nila pinamili. Si Kuya Bogs. Tapos, ano yan, sa Senate. Magkano na lang ito ngayon?
Dalawa ano? 5.
Dalawa, 5,000 na.
Ngayon, dalawa.
Dalawa, 5,000. Ito yung kinuha ko.
Ito, isasabay na ni Kuya Bog.
Ito. Kaya mapapansin nyo bakit puro pambabae.
Oh. Kasi siyempre, alam mo na, yung mga nakakulab ko, binibigyan ko ng sapatos.
Ay, we?
Oo, kagaya nito, ayan. Ito siyempre kay Utol. Yan, kay Princess to. Tapos, ito mga to, ayan o.
Sa mga ano doon.
Ito yung nakakulab ko nun sa ULH, si Pat Gonzalez. Bigay ko to.
<laughs>
Tapos ito, bigay ko to kay ano, kay Madam Cheng.
Pambata.
Oo, Madam Cheng to. Tapos ito, baka ito bigay ko to. Sino pa ba nakakulab ko? Pia.
Huh.
Eh, sino? Hindi, sino yung nakakulab ko sa ano?
Hindi, si ano, si Shift, si Riona.
Sino pa ba? Ah, si China. Ah, si Catriona.
Ay, Catriona.
Sige kuya, pwede na po ikaw. Bibilangin mo na daw ni kuya. Ayun o. Oo. Ayun o. Ganda oh. Par, patingin nga na ako niyan. Ayun o. Sino to? Sino may suot nito? Ah, KD. KD16. Dapat yung galaw mo, KD din.
<laughs>
Ito kinuha ko. Ayan.
Yan.
Saka, di ba tumutugtog akong yellow?
Yellow. Tsaka to.
Kinuha ko na rin.
Yellow.
Ito, all white.
Yan.
Kasi ito pa kinuha ko.
Oh, sir, baba.
Ayan.
Uy, tingnan mo, pakita mo.
Ayan. Size 12 yan eh.
Oh, Air Force One. Tama ba Air Force One?
Oo.
Air Force One.
Sir, double check na lang. Sige, double check mo na lang muna. Ito, Jordan 1. Kaano na lang ba ito?